Ayan mga bro, at ako nga ay pauwi na at dumating ang baha mga bro. Yan, daming basurang dala-dala ng baha. Yan, papunta doon. Ha? Puro basura. Ya. Lumabo na rin pati mga bro ang dagat. Ya. Kaya ay pauwi na rin mga bro. At ang hinuli ko nga pala sa tanggigi ito mga bro, kabad. Ya. Sa kabad naman ako sumubok ngayon. May bato pa sana. Aso lang eh lumabo na ang dagat. Kaya mag-uutay na rin ako umuwi mga bro. At yan ang naging huli ko mga bro. Yan oh. Okay, so alright. At saka isang lapu-lapang maliit. Yan, at abang na lang sa aking pagdaong. Yan mga bro, at lalakbay na nga pala ako pauwi. Yan. May mga nangangawil pa. Kalmang-kalma sana mga bro. Aso lang, lumabo ang dagat bigla at gawa ng baha. Yeah. Pauwi na muna at di nakita ang kabad ng isda. Lumabo bigla ang dagat mga bro. Lumabo ang dagat bigla. Abang na lang sa aking pagdaong mga bro at medyo malapit na. Abot dito ang basura mga bro. Oh, kita yan, daming basura. Yan, abot doon. Grabe. Dala ng baha mga bro ang basura. Yan mga bro, at nakadoong na nga. Yeah. Yan mga bro, ang naging huli at dadalhin na sa bahay. Ah, abang na lang <laughs> sa bahay mga bro. Hirap siya magdala. <laughs> Agyanan niya madala mga bro. <laughs> Yeah. Isda ba kung daw? Nakahingi pa isda. Oh, may pambili ka na ng sop-sop. Abigis-bigis na tayo. Lucky. Ay, salamat sa Ginoo. Yan, abang na lang mga bro sa bahay. Yan mga bro, at kinarga na. Oh. Dandahan lang. Gangga. Uy.
10 kilo talaga.
10 kilo at
Dalawang guhit.
Oh, kulang-kulang 10 kilo at 1/4. <laughs> Ah, kulang-kulang. Mahigit 10 kilo mga bro. 10 kilo at 1/4. Ayan mga bro. Oh, mamaw. Oh. Okay, alright. Whew, ay salamat sa Diyos. Huh.
Okay, so alright mga bro, nakachamba. Yan, salamat sa Diyos. Nabiyayaan na naman ng pangdurudugsong. Okay, so alright. Yan. Okay, 10 kilo at 1/4. Yan, sige mga bro, at salamat sa panonood ninyong lahat. Yan, abang na lang ulit kayo sa sunod ko pang upload. Maraming salamat uli at shout out po sa lahat ng mga naka-follow at mga nagsishare. Shout out po sa inyo. Ingat po tayo palagi. Okay, so right. Thank you for watching.